Good morning sa inyong lahat. Nandito ako sa garden. Tingnan natin ating mga manok, guys. Ready for harvest na. Gutom na gutom na. Daming lamok. As in guys, gutom na gutom na sila. Wala nang makain. Kawawa naman. Wala nang pagkain sila guys. Ready for harvest na itong aking mga manok. Pwede nang katayin. Di ako nakapunta kagabi. Kaya gutom sila ngayon. Lagyan natin tubig. Ayun, no? Ayun. Pwede na silang katayin guys. Lang. Kuha akong tubig. Water. Yan. Kuha tayong gulay guys. Ating lutuin. Istirahin na natin.
Malalaki na sila guys. Tingnan mo ang aking talong guys. Oh. Ayan. Kahanap ako magugulay guys. Ayun guys, saluyot ang aking nakuha. Saka may santol din ako nakuha. Hmm. Ayan. Santol. Okay guys, uwi na tayo at ating lutuin na. Papasok pa tayo sa trabaho. Let's go guys. Yung aking nakuha nga gulay guys, ating lutuin. Gawin natin sabaw. O sa Bicolano pa dinengdeng. Pero sa amin guys, sabaw lang yan. Law-oy. Sarap yung law-oy. Ayun ah. Saluyot. Tapos, may pritong isda. Magpreprito akong isda guys. Ayan. Preprito akong isda. Preprito ko siya bago ibangog. Yan guys. Haluan ko ng patola. May mais. Masarap ang mais guys nito. May okra, kamatis, ay syempre sibuyas din. Haluan din natin sibuyas. Hmm. Sibuyas. First, ano natin yung ano, dami. Tanggalan ng buto. Natin ang kutsilyo maganda. Mais pala ang unahin natin. Masubok na ba kayo nito guys? Sa mga Bisaya, oh, paborito to kayo ba? Mga Bisaya, paborito, paborito ni siya mais. Ay, hindi maganda yung mais ko. Alam mo kung magkano binili ko? singkwenta. My goodness, pangit ang mais. Hindi maganda. Hindi na, parang wala ganang laman. I-slice ko lang ang mais.
Tanggalin natin bungot-bungot ha. Napakamahal ang mais guys. Pwede buntog lang natin yan. Napakamahal talaga ang mais ngayon. Hmm, ganun nga. Sayang. Dalawang piraso singkwenta. O, ilagay halo na natin sa sabaw. Hello, kumusta na kayo? Sino mahilig sa mais? Ako guys, mahilig sa mais guys. Laking Bisaya to. Pero yung nabili kong mais, hindi magandang matigas. Bata pa siya. Yan. Ayan, kaunti lang pala guys. Ayan. Sige. Tapos ito na. Ito na naman guys. Ating balatan. Ito ko alam mo kung magkano. twenty-seven. Samantalang sa probinsya, hindi ito inaan. Hindi ito binibili sa probinsya guys. Pangit ang aking pagka ah, balat. Kaya ito sa aking kaldero. Ay, di na nakadikit guys. Tigas na. Sorry na lang. Patola. Ito may okra pa rin ako. Ayan. Tatlong piraso, sampu. O diba? Pag wala kang tanim talaga, bibili ka. Gusto mo. Hugasan natin ang saluyot guys. Ito yung okra.
Ay, buray. Nakakaano ng aking gawa. Napakapisik. Ay, akong pisik. Ganun, ganito lang ang paghiwa ko guys. Luto na lang to. Tanghali na ako sa trabaho. Ayan. Hmm. Ang sangkalan, asa na. Napaka alas siyete ang pasok namin guys. Hmm. Hindi pa ako nakawalis sa labas. Ay, Diyos ko. Yun guys. <laughs> I-slice ko na, ilagay na natin sa ating. Ayan. Sibuyas, kamatis na. Hindi ko na tinanggalan ng buto guys para masarap. Ayan, hugasan natin maliit na kaldero. Ayan. Bahala na kayo. Ilahas, halo-halo na lang natin. Madali lang yan kasi. Itong kamatis at saka ano, halo natin dito sa tubig. Kaya itong mais, halo din natin. Hugasan natin guys, kasayang ang mais mahal. Ayan. Ito pa, okra. Halo na natin na isang kuluan lang siya. Para mabilis. Sibuyas saka kamatis lang ang nilagay ko guys. Tapos lagyan natin ng bagoong konti. Ayan. Ang pasarap ng lasa. Okay, atin ang lutuin. Ayan. Sinalang ko na. Lagyan natin ng asin. Bahala na kayo magtsansa ng asin. Ayan. Takpan na natin. Ilagay pa natin ang prito. Lagay natin ang prito guys. Lang ha. Ilagay natin ang prito. Ay, ganun kahirap ang ating buhay. So, para diretso kulo na lang siya guys. Pagkakulo na yan, luto na yan tignan sa kalinis ng dalawa. Tatlo. Ayan, tama na yan. Takpan na natin.
Yes. Ay, mamaya tingnan natin muna. Hinugasan ko na guys. Sa gitna lang, ano na natin sa gitna. Itong sa, saluyot. Yan. Ganun lang siya. Kadali. Hugas muna akong plato. Kumulo na guys. Lagay na natin yung saluyot sa kapatola. Ayan. Haluin lang natin. Ano dito ang aking hirap hanapin ang takpan guys. Kulo. Tikman lang natin guys. Yan, ligan. Para hindi maula apaw. Lagyan ko siya ng cubes guys. Pero masarap naman siya. Yan, ganyan ang pinaka-healthy na ulam. Kahit anong cubes sa akin forty. Pero masarap naman. O diba? Healthy. Walang cholesterol. Ito yung paborito talaga guys ng ano Bisaya. Ilocano din ito rin. Konting asin pa guys. Matabang. Yan. Wow, sarap. Tingnan mo yung mais oh. Napakarami. Luto na yata yan guys. Diba masarap siya tingnan guys na. Luto na guys. Patayin na natin ang apoy. Yummy. At atin na. Sarap, kain na tayo. Wow. Kuha na tayo sa tasa natin. At ating kainin guys oh. Green na green. Hindi ba?
Sabaw pa lang guys, ulam na. Ito okra. Oh, sarap. Ayun guys, oh. Saka kaunting kanin ang ating ano, kuha ng kaunting kanin. Yummy. Ganito umaga guys ang gawa ko. Madalian lang. Sabado ngayon. Almusal tayo guys. Let's eat. Ito yung, ang tawag nito, sinabawan, law-oy na ulam. Pag Ilocano, dinengdeng. Yan, law-oy. Sa Bisaya. O, diba? Oh, wow. Oh, wow. Kamatis. Prito. Napakasarap. Let's eat guys. Pinawisan na ako. Mm.